Good morning! Yan po ang lulutuin natin. Baka. Nilagang baka. Ayun ang naisip ko. Nakaraan, puro baboy na lang kami eh. Mula pa ah. Ulo na lang ata hindi namin naluluto sa baboy. Yan. Ito naman, may panghalo natin sa nilagang baka. Meron tayong pechay. Meron tayong repolyo. Ito po, ano, mais. Sweet corn. Ito yung ating mahabang dahon ng sibuyas. Yan. Ayan, meron tayong patatas. Ito, Baguio beans. Ayan. Saka ito ang ating ano, tanglad. Tsaka yung syempre, luya, baka yan. Ayan. Yan po ang lulutuin ng ating pamilya.
Ayan, good morning sa lahat. Ayan. Maglalaga na naman tayo ng baka, guys. Ayan. Panibagong recipe. Bakang nilaga. Lagyan natin ng mais, patatas, saka tanglad, luya. Ganyan kayo maglaga dito, guys. Maraming tanglad, maraming luya, maraming gulay.
Pechay.
Repolyo, pichay, patatas. Yan. Ilalagay natin.
Tsaka mais.
Ayan, balikan natin yung mamaya yan, guys. Ito, guys, nilagyan ko na yan ng tanglad. Tanglad, ayan, tanglad. At saka luya. Luyang buo. Ayan, tatlong buong luya, oh. Yun, oh, lagyan ko luya. Yan, pag naglaga tayo ng baka, guys, lagyan natin luya para luya. Hindi ko na tinadtad yung luya. Yan, oh, tatlong buo siya. Luya, saka tanglad. Ayan, luya. Saka baka, nihulog ko na yan. Tapos, pag naglaga tayo ng baka, guys, eto, lagyan natin ng tinidor para mabilis lumambot. Hindi maaksaya yung gas natin. Lagyan ng tinidor o di kaya kutsara. Ganyan ginagawa ko. Ayan, hintayin na lang natin yan magkulo mamaya. Para hindi ma, ano, yung paglaga nyo. Lagyan nyo ng tanglad, ng luya. Takpan natin, guys. Yan. Yan, may mga bimpo tayo, guys. Oh, mainit kasi, maaga pa lang. Ligo na tayo sa pawis.
Ano po?
Mag-ano na tayo ng, ayan, sibuyas na itong malaki na to. Tawag dito, leek, di ba? Leek ba yun? Leek.
Onion leek.
Tapos, may tanglad. Nilagay na, nilagay ko na doon sa ano. Tapos, itong patatas, balatan natin, guys.
Wala.
Para,
Uh,
ano yun pa?
skinless.
Skinless? Nakuha na yung skinless.
Wala na. Skinless.
Ayan yung aming ano ng aking asawa kasi maaga magluto, may pasok si Bunso. Nasawa na yung mga anak ko guys, yung mga ulam namin niluluto araw-araw. Ganyan yung buhay natin sa mga anak natin. Luto! Pakainin natin yung mga anak natin. Yan yung ilalagay ko sa ano, sa nilagang baka, patatas, mais, ito, mm, repolyo, at saka itong beans, ayan o, beans. Saka itong pichay. Hindi ko naman ubusin yung pichay yan, saka repolyo, hatiin ko lang yan. Maraming maraming, ano, maraming gulay. Yan ang gawa namin mag-asawa palagi. Itong, itong routine namin araw-araw. Sa, ano, pag may mga anak tayo, kailangan natin, ano yung pagkain ng mga bata. Kasi uso ngayon may mga sakit, kailangan palaging maano yung ulam ng mga bata. May gulay ba? Sabaw. Kahapon, nag-ano kami, nagulay din kami kahapon. Ulam namin kahapon, pritong bangus. Tsaka gisang repolyo. Ayan, ulam namin kahapon. Ayun lang yung, ayun lang yung routine natin araw-araw. Luto. Pag hindi luto, ayan. Papakikuha ang ano pa, yung lagyan nito, tubig. Aga-aga pa lang, ano na kami, prepare na kami ng asawa ko ng aking lulutuin. Ganun talaga buhay natin, guys. Aga pa lang, sobrang init na, naligo na sa pawis. Takbo dito, takbo dun.
Yung gagamitin mo?
Dalawa lang pa. Pakita mo yung mais mo yung gaano kadami. Magkano bili mo dyan?
fifty pesos.
Ang dami na oh, fifty pesos, ilang piraso na, anim na piraso.
Anim.
Anim na pirasong mais oh.
Ito pa. Mm.
fifty pesos. Mura na yung mais ngayon, guys.
Sweet corn yan, sweet corn.
Oo. Mura na yung mais.
A few minutes later.
Lagay natin ang mais, guys. Mais. Lagay natin yung mais, oh. Mais. Ay, malapit na malambot ang baka. Malambot yung nabili ng asawa kong baka.
Maano na siya. Takpan natin guys. Ang dami pa ng gulay ito guys, yung ano ko. Maano na yung baka, masaglit ng... Basta tenderloin. Sabi niya, tenderloin daw ang bibili natin pag nagbili ng baka. Lagyan natin yung patatas guys. Lagyan natin ng konting asin. Kasi kailangan pag naglaga tayo may konting asin para malasa. Saka, ilipat ko nga ito sa kawali guys. Kulang yung ano ko. Ano ba yung tawag doon? Gulay. Dami ko pa namang gulay. Yan. Ilaglag natin itong sibuyas. Nakalimutan ko yung sibuyas pala guys. Hugasan na pala niya ito. Laglag natin yung beans. Maraming gulay kasi yung ano ko. Nilagang baka. Ganyan kami dito guys pag nag-ano kami. Pag naglaga kami ng baka. At saka ano, baboy. Gusto namin maraming gulay. Parang bulalo na rin ito eh. Kasya na siguro yan oh. Lagay natin ang repolyo sa ating nilaga. Pero hindi ko lahat ilagay yan. Para mamaya yung iba. Hindi magkasya eh. Sobrang sikip eh. Saka, etong pichay. Hindi na hiniiwa yan. Ganyan na lang. Yan. Ang aming pichay. Mm. Mamaya naman yung iba. Mm. Takpan mo pa. Mamaya ko yung iba yan. Ayan guys, lagay natin tong ano, yung
Onion leek.
onion leek. Ayan guys, luto na yan, kakain na kami. Meron pa ako natirang gulay oh. Di na ubos, puno na kasi masyado eh. Ayan. Kain na kami.